A few moments later.
Hello! Andito naman tayo ngayon. Si Makaningning ay magluluto ng... <clears throat> Ay, sorry. Ang boses ko kasi ay ano pa. <clears throat> Inuubo pa kasi ako eh. Magluluto siya ng ng gulay na may sahog na manok. Yan. Pa Ayan. Ginigisa ko na dyan yung bawang. Siyempre, lagyan muna natin ng mantika. Bawang, sibuyas, at kamatis. Linagyan ko siya ng kamatis para masarap. Ayan. So, <clears throat> pasensya na kayo sa boses ko, ha? Dahil inuubo pa. Ayan. Lalagyan natin yung manok. Pa, pa, takpan natin yung manok para mat, nanubig kasi yan eh, nanunog. Para magtubig siya. Yan ang iluluto natin sa kanya. Tapos, lagyan natin ng konting tubig. Yan, tinimplan ko na siya dyan ng patis. Para manuot ang lasa ng patis niyan. Para mababad siya.
Ito na, ilagay na natin itong carrot.
Ayan. <clears throat> Natin ng konting tubig. Kunti lang. Para lang maluto itong carrots. Ayan. Lagyan natin ng konting asin. Kunti lang, ayan. Bitsin. Asin lang kasi may patis na yun eh. And then, kunti pa. Kailangan maluto natin maigi itong manok. Gusto ko yung lutong-luto. Takpan natin. Lagay na natin itong gulay. Mabilis lang naman kasi ito maluto eh. Kaya pinahuli ko. Yan. Ang dami pala. Yung isang buo. Hmm. Takpan na lang muna natin para matuyo. Yan.
Yung ulam namin for today's video. Yung ulam namin, gulay-gulay muna tayo ngayon. Ayan. Lagyan na natin ng oyster sauce. Mm-hmm. Wow! Buhos ko. Bilis na maluto itong repolyo. Kaya na natin. Ayan. Ayan, luto na mga makaningning ko dyan. Kakain na tayo. Tara, let's na. Go.